Mga artista sa huling gabi ni Alexa Gutierrez, Claudine Barretto humabol. Sa huling gabi at eulogy ni Miss Alexa Gutierrez, ay bumuhos na ang mga nakiramay at nakidalamhati, maging ang mga kaibigan ni Ruffa Gutierrez ay nakidalamhati din sa kanya. Kakauwi naman ni Miss Ruffa, na galing pa sa ibang bansa. Humabol naman si Miss Claudine Barretto at ayon na sa kanya ay galing pa umano siya sa Cebu at super delayed din umano ang kanyang naging flight. Dagdag pa nito na parang pamilya na niya ang Gutierrez family. Nakapunta rin kahapon ang kaibigan ni Miss Ruffa na si Sunshine Cruz. Bagamat ramdam na nasasaktan sa pagkawala ng kanyang asawa ay nagbahagi pa rin ng mensahe ang kanyang asawa na si Elvis kahapon. Nagbigay din ng mensahe ang pamilya ng kanyang asawa.
And the way. So we'd like to thank all of you for being here. We appreciate you.
Samantala ilan naman sa mga artista at sikat na personalidad ay nauna na nang nagpunta noong mga nakaraang araw. Ilan dito sila Miss Karla Estrada, Miss Alice at Sir Chavit. Nakapunta rin si Mr. Edu Manzano.